What's up guys? Dito tayo ngayon sa Volets campsite. Mabilis ang review lang tayo, mabilis ang ano lang tayo. Mabilis ang detalye tayo. Ito yung mga cottage nila. Ito, four K. four K na to, ganda. Yan ang kaluwag dito. May kutsyon. Kasi sampu. <laughs> four K yan. Ito naman, yan, four K din yan. Ito yung three K. tatlong libo lang to. Ito. Ganun din. Kasya mga apat siguro. May kama yan sa loob. Yan natin. Ayun oh. May kama yan oh. Ganda rito may kuryente. Yan, may saksakan. Kuryente yan. Ayan, ilaw oh.
Sa ano, doon sa ano. Ayan. Tapos ang buhangin dito. Grabe, buhangin talaga. Agalabas. Tsaka yung dagat dito, walang lumot. Na-try ko na. Maganda. Walang, uh, ayan, walang lumot yan. Dito kami, nag-tent kami rito. Ayan. Um, per head ang binayaran namin dito, two fifty. Tapos, tent pitching, five hundred. Parking, fifty sa motor. Pero kahit cozy, ganda. Private siya. Wala nakakapasok na outsider. Oh. May, may harang siya. Ayan. Malinis pati. Luwag ng parking, di ba? Ayan. Tsaka may bantay rito sa gabi. Okay. Ano isda mo kuya? Ano isda mo? Hindi nga ako.
Salmon. Ah, nag-vlog din po kayo, kuya?
Alam mo muna tingin.
Ha?
Yun oh. Talaba.
Oh. Walang...
Video na.
Ito maganda. Sariwa talaga to.
Ano pangalan ng channel niyo po, kuya?
Dong Inday T V po. Shout out Dong Inday T V.
Po? Saan po yan? Sa page or YouTube?
At uh, YouTube sa Facebook.
Ah, gano'n.
Ano kaya?
Yan, yan tayo.
Ako po sa YouTube, pero madalang na po ako sa page.
Yan. Huli namin, dami na huli ni Japper.
Ayan po.
Puro kulapang malaki.
Kasi kuya nakita, nakilala ko agad.
<laughs>
Ano? Tawag ng, ano tawag niya kuya?
Clamshell, clamshell.
Alan.
Alam siya, ang
Alaan.
Ito, masarap yan.
sarap nito. Ihaw no? Pwede rin ihaw yun, do?
Ito yung laman, oh. Oh.
Pwede. Pwede nga,
Magkano dyan kuya?
one fifty lang sa iba, one, two hundred tayo ba dyan?
pwede nga hilaw to.
one fifty, one fifty.
Ano isda mo kuya?
Ito sa naman, oh. Ito, pagsarap kinilaw.
Kuya, yung pusit daw magkano?
Ay, sarap oh.
three hundred po yung kilo.
Magkano, magkano kilo kuya?
Ah, three fifty.
three hundred.
two fifty.
Ayun, three hundred na kilo. Kasi malalaki.
Gano'ng kalaki yung pusit nyo?
Ay,
Ay, ano po,
Yan, dala.
kung, kung gusto mo, malalaki, gusto mo, malinis.
tignan niyo.
Pero po, harap na malaki.
Ayun ba laki?
Oh.
Tara mo.
Kaya sa pusit kuya?
Ito ang bigay sa kanila.
Ayun, tara mo.
Ito ang bigay sa kanila, three fifty.
Oh.
three hundred sa inyo.
Pre! Pusit!
Okay.
Wala, wala akong malaking lutuan.
Oh.
Sa ano?
Oh.
Gusto mo?
Ihaw no?
Ito, salam mo, ihaw niyo rin, oh.
Oh, dadalawa na lang po pala yung isda po.
Hindi, apat yata, lima.
At at apat na pala. Marami na to.
Lima.
Ihaw tayo dyan.
Lima.
three hundred na lang te.
Pwede, pero... Na?
three hundred.
Okay, okay.
Yung, yung salmon po.
Salmon sa kato.
Na?
Bali, isang kilo mo lang. Dalawa lang, dalawa lang kami.
Pagsama mo na.
Pagsama na nga sa isa, oh, three hundred ah.
Tag isang kilo. Oh, sige.
Okay. Pwede.
Yung pusit na ano yan? May halaan daw sila.
Isang piraso niya, man.
Hindi, mga dalawa yun.
Wala po, may drone din po si Kuya.
Ha? Hindi.
Ay, ibig sabihin.
Isang piraso, isang kilo, pusit saka ano na.
Ay. Ay,
Pusit saka ano.
Ano, salmon?
Oo.
Anong, anong contact?
Dalawa, dalawa lang kami, te.
Wala, sisimula pa lang ako.
<laughs>
Ah, kasi ano, Vlogger daw i-flex ko na rin mga kapatid kasi may ano sila, may channel din po sila mga kapatid.
Ayan pre, si ano, si Kamuning, vlogger yan. Ay, shoutout kami, shoutout.
Anong pangalan?
oh, sakto.
Galing talaga ng tatay ah.
Ano, Nilo?
<laughs>
Ay, kulaban na kayo.
Shoutout kay Kuya Nilo.
Tayo, ano pangalan mo tayo sa ano?
Kamuning
YouTube?
Kamuning yan, si Kamuning.
Official po.
Po?
Kamuning Official.
Kamuning.
Ay, panoodin nyo kay
Sa,
Sa YouTube.
Japper.
sa ano yun ah? Sa Cubao.
Ako si simula kay Japper, nanonood talaga ako.
Wow, sabi ko Kamuning.
<laughs> Tayo, balik ko lang tayo ah, bayad ah.
Oh, hindi. Ngayon, ang dami namin upload.
three hundred.
Nakita ko yung bangka. Sabi ko parang yung si Kuya Michael yun ah.
Ah.
Ang dami namin upload.
Bumalik na ulit siya sa pag-iisda, di ba?
Sariwa. Ay, putang ina. three hundred lang. Sariwa, sariwa. three hundred. Ha? Dala, ito, three hundred lang lahat to. Oh, pe, paano yung ano, pera doon? Sa bulsa.
Hindi ka na ano.
Nung ba, pantalon. Oo ah, meron na kaming ano, piri-pirituhin mamaya. Ganda to sariwa, kahit abutin to hanggang bukas.
Sarap.
Pwede pa to. Oh.
Ba't mo ano dyan mo? Malamsan.
Eh, ano ko lang. Kuha mo dali, baka umalis sila kuya.
Yung gamit doon na lang.
Oo, tayo mangga. Doon libre lang mangga rito.
Bayad ka na ba?
Oo. Ayun o, kita yung puno na yun. <laughs> Libre lang mangga. Oh, mahal video mo ako. Tama mo. Paalaman tayo. Yeah! Kaya kayo mangga? Mangga? Mga nahulog? Ayun, dami mangga. Ayun o. Ay, yung mga. So, tigas pa yun. Ayun, ayun.
Ayun o.
Pinakalaki.
Dito.
Diba? Kasi buhangin na bagsak. Ay, ano big? Okay na to. Oh, sige. Nahulog lang, mangga. <laughs> Kaya, kaya kuya, matigas pa naman eh.
Pwede ba?
<laughs> Bukas na. Pwede lang umakyat, libre lang.
Manungkit, di umakyat.
Ah, manungkit. Bukas.
Kaya mo akyatin yun?
Bukas manungkit kami dyan. Pulot. Ay, tingnan mo yung video ko, nasa na. Sabi daw. Oh, libre lang yan dito.
Oo.
Video mo yung paikot dagat.
Okay, ma'am, bullets.
Bullets. Maganda kasi dito sa ano, sa Matabungkay, maganda yung dagat. Dito, oh, magandang campsite to. Oh. Swimming pool. Oh. Dito tayo, yung breeze. Alam mo yan? Breeze.
Di ba ba yun?
Hmm, hmm. Bullets. Ito na yung bullets, oh. Bullets.
Dito tayo, walang dagat dyan. Dito ang dagat.
Ano, bullets?
Ang malayo Ano? Dagat na ba to?
Ha? Ay, sige lang. Gaganon pa yan eh. Malam mo yung dagat gumanon. Ganda oh. Sarap oh. Resort talaga oh. Arkilay mo isang bahay oh. Tapos solo mo yung ano oh. Buti na lang pagpalit ng gulong oh. Rough road pa <laughs> naman dito.
Parang yung pinuntahan natin rock road, ah. Ano ano?
Kabila yun. Pas na natin yun.
Ano natin?
Ganda oh. Yung dagat oh. Oh. Ganda ng view oh.
Pero may mga tao-tao.
Ito talaga pinili ko.
Hindi kasi nagpalit ng gulong, hindi nakaabot ng dito.
Ah, hindi na dito. Buti nga may nadaanan tayo eh.
Ayun ba, violet?
Violet bullets.
Ayun.
Violet.
Kala ko may ay. Ano ba?
Galaw.
Ano yung two days na yun?
Hindi ko pa alam. Ano two days? Overnight lang tayo. Hindi mo tayo two days.
Ang dami ko. <laughs> Kala ko dito na. Welcome to Voltes five. <laughs> Voltes five, ha? Volets pala. <laughs> Mm. Saan ba? Private pala. Ito pala ito. Dito pala sa baba. Ha? Wala mo lang bantay, no? Saan ba rito? <laughs> Wala mo ng tao.
Pag ginagawa pa lang ito.
Ito yung mangga, oh. Kaya mamaya, manguha tayo mangga rito. <laughs> Eh, dami, oh. <laughs> Manguha tayo mangga rito.
Ay, ano, ano? Pwede ko ba?
Ah, oh, dami yun, oh. Puta, dadampot na lang eh. Mamaya, dampot nga tayo rito, man. Punta tayo rito.
Pwede ko.
Oo.
Hmm.
Hindi na pinapansin mangga rito eh. Ayun. Ay, ang ganda. Maluwag. Ang bolets, maluwag. Ayun, oh.
Hindi pa masyado.
Oh.
Hindi pwede mapag-donate ng ano?
Hindi, ayun, ayun, dagat na yun eh. Oh, may ligawan pa.
Ano ito? Ano?
Good morning, sir.
Ah, okay.
Ayun nga, para sama-sama na lahat.
Bigat ng tubig.
Yes po, sir. Good afternoon. Ah, good morning. Ano po sa hotel?
Magkano, sir? Overnight.
Ah, magte-ten P C po ba kayo?
ten pitching.
Ah, overnight?
Overnight, sir.
Ah, may dala kayo tent, di po ba?
Ah, sir.
Ang ten P C po namin is five hundred. Dahil overnight kayo, dalawa is five hundred, two fifty po ang isa per head. Tapos fifty po sa parking ng sasakyan. Bali, one thousand fifty po.
Ah, may bayad pa ng five Yung tent mo?
Hindi, okay na.
Yun po.
Okay. Parado muna kami, okay lang?
Apo, apo. At tapos humanap na po kayo ng gusto niyo pwestuhan.
Ah. Okay, basta dyan lang na. Okay. Yan.
Apo, kayo po bahala, sir. Ha?
Balik lang ako dito ha.
Apo.
Thank you, sir.
Sige po.
Wala pa discount?
Yung may number sa akin, sir.
<laughs> Oh, di ba sabi ko sa'yo, five hundred lang, fifty lang yung parking pala. Okay na.
five hundred na, akala ko yun na yun.
Hanap tayo magandang ano, spot.
five hundred, buwan na yun.
Doon tayo sa may bol bullets parada. Oh, ganda yung dagat dito eh.
Doon tayo sa madilim na. Ay, hindi pwede.
Bawal dyan, dito lang ang sasakyan. Hindi malilim din. Ay, layo, dito muna tayo motor.
Hindi, di pa rin malungkot pa tayo.
Kaya nga, hanap muna tayo ng spot. Okay, baba.
Saan ba?
Baba mo, ba? Sumilong ka na lang doon. Ah, hanap muna tayo ng spot.
Bigat nito.
Yeah.
Ito na lang bigat ito.
Mamaya, hanap nga muna tayo ng spot sa cellphone mo. Okay, ball test five. Bullets. <laughs> Dito man. O, di ba? Dito ayos na yung maganda. Meron natin. Ito. Wala lang man, no? No. Ito na lang. Alright. Ito, malinisin mo, alisin mo yung mga ano. Dito lang kami. So, pack up na. Uwi na. Sulit na yung dalawang araw. Isang gabi. Ganda rito. Pwedeng balikan.
Pangit eh.